Enjoy na enjoy si tatay. At tumalo na nga. At muling bumalik. Yan, enjoy. Sa mga ganito pong pagkakataon, napakasarap po sa pakiramdam, sama-sama ang buong pamilya. Tulad niyan, papusing lang si tatay. Yun, naka-slow mo, parang ano, parang pang pelikula. At ayan, kasalukuyang nagbababa na po kami ng mga gamit. So, sa madaling salita, habang bata pa, mag-enjoy. So, maiksi lang po ang buhay. Kailangan po natin mag-enjoy, bumuo ng mga masasayang memories. Pababa na nga po kami sa mga oras na yan. At naandyan nga si Kuya Kula, yun! Hindi po malaman kung saan po kami magpupwesto. Gawa ng tatawid po kasi ng ilog. So kawawa naman po yung may mga kargang bata, baka po madulas. Kaya hindi po kami agad-agad tumutuloy sa kabila. Nice! Wow! Nakatigil nga po kami dyan sa mga oras na yan, gawa ng wala pa po kami narerentahang cottage. At mahirap nga po tumawid doon, lalong-lalo na po yung may kargang bata. Kaya nag-iisip kung saan kami kukuha ng cottage. At ayan nga po, tulog po ang aking bunso. Nakatulog po sa biyahe. At ayun yung aking anak, may daladalang bag. At kasalukuyang nag-iintay kung saan magpupwesto. Napakalinaw po ng tubig kung nakikita niyo po. Napakasarap. Nasa municipality po yan ng San Vicente. Yun, si Kuya Dave. At ayan na po ang aming mga backup. Nagsidatingan na. Oh my God! Wow! Ayan, so ayan na nga po sila Tito Mamay, nagdating na. Hindi po kasi kasya sa service namin, kaya nag-hauler na lang sila. Ayan na nga po, so hanggang ngayon po hindi pa po kami nakakahanap ng pwesto or cottage. At kaya po nakatingga lang po kami dyan sa taas. At ayan, may nakita nga po ako nakasulat dito sa may, may nakalagay na po ng ayoko nang magmahal, pagod na ako. Siguro ay napagod yung nagawa nito. Kaya po nasabi niya siguro ayaw na lang magmahal. Napakaganda po ng paliguan dito sa lugar na to. Napaka-presko, napakaraming puno. At doon na nga po kami dumaan ng anak ko sa hanging bridge kasi baka madulas ako doon, mabitawan ko yung anak ko, kawawa naman. Ayan, nakasimangot po ang aking anak at medyo may kainitan na. Tingnan niyo po yung dadaanan namin, no? Nasa hanging bridge po kami. Napakataas. At medyo nakakahilo po at gumagalaw-galaw. Napakagalaw po kasi nung pamangkin po nung habang naglalakad, kaya pinauna ko po sila. At naandun na nga po si Kuya Dave at Ate Marie. Ayun na, nauna na sa baba. At naandyan po si Jackie, ang nanay ni Marie. At medyo nahihirapan na nga po ako sa ano, sitwasyon na yan kasi may dala po akong bag, karga ko yung anak ko. Kaya pinakuha ko kay Jackie yung bag na dala-dala ko. Ayan. Medyo malikot lang po yung camera gawa ng may karga-karga po kasi bata. Napakaganda po sa lugar na yan. First time ko nga po palang pumunta sa lugar na yan. Sa tinagal-tagal ko po nakatira po sa Camarines Norte, ngayon lang po ako nakapunta. At nagtatawid na nga po sila nanay, wala naman po kasi silang kargang bata. So, mas pinili, mas pinili nila na diyan sila dumaan. So, kumbaga, may choice tayo. Choice natin maging masaya, choice natin maging malungkot. At ayan, tagay daw para sa tagumpay, sabi ni Kuya Kula. Yun, ang kantuhang iniinom. Ayan, so nakapwesto na nga po ang mga hindi lasinggero na mga tiyuhin. At ayun ang magkapatid. So kailangan po siguro gumamit sila ng sunblock para hindi po mangitim. At ayan po si J M, nagpapadingas na. Mag-iihaw daw po siya ng bayawak. Joke lang po. So mag-iihaw po kasi sila ng hotdog. At ayan, si Kuya Dave, Marie, hi po. Wow! Hi Marie! Hi! Wow, ang cute naman ng baby. At ayun yung anak ko mag-isa. Nagmumuni-muni. So, basta sa paliguan talaga. Hindi yan nahuhuli. Lagi talaga yung nauuna. At ayan, so nagbababad na po ang aming mga kasama. At ayun, yung anak ko, karga-karga ng tito mamay niya. Tuwang-tuwa naman po yung aking baby dyan. Na kampay-kampay na rin yung paa. Ayan. Sa susunod dyan, para, para na yan yung kuya niya. Hindi na mapigil-pigilan sa paliligo. Basta po sa mga ganyang paliguan. Ayan po, flowing water po yan. Gawa ng ilog po yan. So, sa taas po niyan ay mayroon po tinatawag na Mananap Falls. Pero hindi po kami doon pumunta kasi medyo malayo pa. At ayan po ang aming mga kasama. Kanya-kanya pong enjoyment ang kanilang ginagawa. Sa mga oras na yan, ayun, tingnan niyo po yung kapaligiran. Tingnan niyo po yung kung gaano kadami, kung gaano kahaba ang paliguan na yan. Ayan po sila. Ayan po yung nakuha naming cottage. So, medyo may kaliitan lang kasi hindi naman po kami matutulog. Kumbaga, umaga naman po yan. Ayan po ang aking nag-aalaga sa baby. At si Ate Mitch. Wow! Oh my God! At naandyan po din po si nanay. Mahilig po sa mani. Sabi ko, sabi po kasi, kompleto daw po kasi ang ngipin ni nanay, kaya siya po yung umuubos ng mani. Wow, sana all kompleto. At <laughs> ayan, si Ate Lisa nagtatanggal po ng balat ng hotdog para po mag-ihaw.
Ayan, pinapangiti ko nga po nga dyan si nanay para tingnan ko kung kumpleto ang ngipin. So, ayan, nagbibideo, magbibideo po kami ng anak ko dyan kasi wala po akong videographer. Kumbaga, sariling sikap. Ayan, maliligo po kami ng aking anak at naawa naman po ang tito mamay kinuha. Ayun, may video din po kami ng anak. Hello! Ang anak ko ang makulit-kulit. Mm, mm, mm. Kaka one year old nga lang po ng anak ko na yan nung May twenty-one. So, napakalikot po. Pagka umuwi po ako lagi sa bahay, ay, naandun ang lahat ng kaartehan ng baby. Parang yung kuya noon. Ayun, so nakampay-kampay na nga po yung anak. At kasalukuyang nag-iihaw na nga po yung dalawa dyan. Hindi ko namalayan na yung nakuha ko nga po palang hotdog ay isang balot ng jumbo at isang balot ng medyo maliliit. Akala ko po ay parehas lang po yung dalawa. Yun pala, magkaiba. Isang jumbo, jumbo hotdog at isang slim hotdog. Kayo guys, anong gusto nyo? Jumbo hotdog o slim hotdog? Ayan, ang daming bola. Puro po kasi kalbo. At pinakita nga ni Kuya Kula ang kanyang ab. Sabi niya, kumbaga pinaghirapan niya ng maigi para maku- makuha ang kanilang mga ab. Katulad niyan, oh, shot puno si Kuya Junior. Nagsashot puno na. At habang nagbibideo ako, nagbibideo din pala si Kuya. At ayun, yung anak ko, si Ate Lisa na po ang may karga. At yung isang baby na kay nanay at na kay Jackie. So, napakalamig po ng tubig dyan. So, parang kala mo po ay may yelo yung tubig. Magugulat ka. Pero pagka nakababad ka na po sa tubig ay mawawala po yung lamig na yun. So, ganun po sa umpisa kahit saan namang ilog pagka naligo ka, ganun po, parang magugulat ka, parang hihiwalay ang iyong kaluluwa kasi sobrang lamig. Ayun, enjoy po yung anak ko, may hawak-hawak pa pong baso. Ang ending niyan, baka makainom po ng tubig.
Kasi mahilig maglaro ng baso. Kasi in- umiinom na, marunong na po kasing uminom sa baso. Yung baby ko na yun. At ayan, so naki-, kung nak-, nakikita nyo naman po, enjoy na enjoy po ang mga tao at ang dami pong naliligo dun sa taas. So kumbaga, yung kanilang mga libag sa amin napupunta. Hmm. Ayan, so bibilisan na po natin ang ating video para mabilis matapos. Yun. So ginamitan ko nga po pala ng timelapse yan para kahit gaano kahaba yung video at ano, maiksi lang po siya kumbaga kasi naka fast forward. Ayan, so enjoy na enjoy po. Oh. Napakabilis kumilos ng mga tao. Sana ganun na lang tayo kabilis kumilos. At yun, nagsishot puno pa rin po sila. Yeah. Sa ganyang picnic, hindi po nawawala yung mga ganyang inuman. So, enjoyment. Ayun po yung magkababarkada, yung magkapatid at may mga kabarkada. Ayan, so paakyat na naman si Kuya Kula. Ang laki talaga ng ab. So, bumalik nga po ako dyan sa taas para mag video-video kasi hindi po ako makapag-video ng maayos gawa ng siyempre may alaga, may alagang baby. So, naandyan nga po ako sa hanging bridge. So, pinap- ipapakita ko po sa inyo. Ayan. So, napakataas ng hanging bridge. Pwede rin pong dumaan yung motor dyan kasi matibay naman nga po yung kable na nakakabit dyan. Sa mga gustong makarating dyan, nasa municipality po ng San Vicente po yan. Napakalinaw po ng tubig. One to sawa po kayo maligo. May entrance po dyan, tapos may babayaran din po kayong cottage sa lugar niyo. Marami pong mga resort dyan na magkakasunod-sunod. So, kaya yung mga gusto, masisearch nyo, masisearch nyo naman po yung Mananap o kaya Mananap Falls. Pero yan po yung kadugtong lang po yung man, ng falls ng Mananap. So, ayan no. So, nakikita nyo po napakaganda. Napakalalim din po ng tubig. So, kahit marami naliligo, malinis po kasi flowing water po siya. At ayan yung pamang, dalawang pamangkin ko at ang kanilang mga barkada. Nagulat sila kung ano daw ang ginagawa ko sa taas. Malamang, nagba-vlog-vlog si, si ako. At ayun, so, Andun sila nanay, hawak-hawak ng aking baby. At yung anak ko, paluta, palubog-lubog dun sa ano. Diba napaka-enjoy ng mga ganitong pagkakataon. Hindi po dapat natin sinasayang ang bawat oras. Bawat oras na magkakasama kayo. Yan, pabalik na nga po ako dun sa pwesto namin. Habang naglalakad, naisipan kong videohan ang mga halaman na ito. Kumbaga, nag-aaral po tayo sa mga transition, transition na sinasabi. Ayan, so may mga nakalagay naman na mga karatula. So, naalala ko na naman tuloy yung napagod, napagod magmahal. Tingnan nyo po, napakalinaw ng tubig. Ayan po. Enjoy, enjoy po ang aking anak. Ayun. At ayan po sila nanay sa may batuhan. At syempre, hindi pa rin tapos yung mga nag-iinuman. At naandyan si tatay, ang sarap ng kain ng pakwan. Marami-rami po kasi ang dalang pakwan nila tatay. Kasi tagpakwanan po ngayong buwan na to dito sa Camarines Norte. Ayan, oh, ayan, oh, kain ng kain ng pakwan ni tatay. Ayun, napakadami po talaga naliligo dun sa taas. So, napakalinaw ng tubig, napakasarap mag-enjoy. At ayan, tatalon si tatay. Oops! Oh my God! At babalik pa yan! Wow! Galing! So, sa pagpapatuloy nga po ng aking pagbablog, ayun, nagbababa, nagbababad pa rin sila. Pero ako ay nasa taas at nagbibideo-video. Hindi ko po sasayangin ang mga oras na may mga ganito kasi masarap gawing content yung mga ganitong kaganapan. So, kahit na hindi pa tayo kumikita sa ating pagbablog, so tiyaga lang. Kailangan magtiyaga. Kung may pangarap ka, kahit gaano kahirap, tut gagawin mo ang lahat, matupad lang yung pangarap mo na yun. Ngayon, nakakuha si tatay ng piso. Naghahanap ng mga barya sa tubig. Yan po siguro yung mga naliligo na nakalimutan may mga pera sa bulsa. Ayun, nagkanda hulog-hulog na sa ilalim. Buti at nakikita pa. Hindi natatabunan ng mga buhangin.
So, napakalamig. Napakalamig ng ilog na yan. At katulad nga po dun sa taas, oh. So, mas pinili ko nga pong mag voice over na lang gawa ng may, may music, may mga nagbibideo okay. So, baka maka-copyright po tayo. Ayan si tatay. Nagka lulublob na naman. So, naghahanap yan si tatay ng pera. Marami po kasi nakukuhang pera. Mga barya. At maninisid na si tatay ng pera. Ayan. Sabi nga ni tatay, videohan ko daw siya para pag may nakuha siyang pera, makikita sa pagbablog ko. Ayan. Nagsisisid na si tatay. Oh. Ayan. Kahit na nasa ilalim si tatay, kitang-kita. Ganun po kalinaw ang tubig. Ayun. Ayan na, oh. Nagsisisid na si tatay. At nakakuha nga po siya ng pera, isang libo. <laughs> Basang-basa na ang isang libo. Wow! Oh my God! At lumapit nga po dyan yung anak ko at pamangkin ni tatay o apo. Ayan. At paniwalang paniwala ang aking anak na totoo yung perang nakuha ni tatay. At ang sabi pa nga ni Odette, pwede pa yan. Ayun, ang nakuha ni tatay na isang libo. Oh, anong ginagawa mo dyan? At ang lalim ng iniisip mo. <laughs> Biglang nahiya sa camera. <laughs> Ang lalim ng iniisip ni Utoy. At ayan, so may hawak-hawak po siyang ano si Utoy ng salbabida. Nag-arkila po sila ng salbabida. May mga naaarkila din po salbabida dyan, yung ano, hindi ko nga lang po alam kung magkano po ang arkila sa salbabida na yan. So, nakita ko na lang po na may mga salbabida na. So, ang sarap po magbabad. Ayan, pauwi na nga po ako niyan. So, nauna po akong umuwi gawa ng pabalik po ako sa trabaho at pagbabiyahe pauwi ng Lopez, Quezon.